Kanya ngayon, ang guest natin ngayon ay isang napakagaling na professor, writer, lecturer. Siya po ay professor ng Department of Humanities sa National University. Candidate siya for doctorate on Philippine Studies sa Asian Philippine Center, University of Philippines. Siya po ay isang University of Philippines Presidential Scholar. Ang master's degree po niya ay philosophy sa UP Diliman at nag-Bachelor of Laws rin to. Tawag sa kanya ay The Radical. Bakit kaya The Radical? And of interest to us is his latest paper, yung Global Balance of Power, Russia versus NATO. No? Yun ang intindihan natin. Ano ba yung papel ng isang NATO at saka isang UN? Our guest today is Jose Mario Dolor de Vega. Good morning, Mario.
Magandang umaga po, Attorney at Ka Jimmy, at sa lahat ng ating mga kababayan. Salamat po sa pagkakataon.
Okay. Mario, anong tawag namin sa'yo? Ka Mario, Mario, Sir?
Ka Mario na lang, ma'am, nandito tayo sa ano.
O sige. O sige, Ka Mario, explain mo nga kasi ang title ng show natin ngayon is Understanding Geopolitics. Anong ibig sabihin ng geopolitics?
In basic terms, ma'am, graduate kayo ng AB Political Science, di ba? So ito ay mas higher level. So sa political science kasi tinitingnan mo yung mga puwersa panlipunan kung paano nagbabangga yung mga interest nila at yung mga institusyon, di po ba? Sa geopolitics, mas malaki ang mga state actors. Kasi mga bansa na, no, at mga multinational corporations, then damay din yung mga mini-state actors, non-state actors, and everything.
Geography.
So pag pinagsama-sama mo lahat ng mga yan, yan yung tinatawag natin na geopolitics. Opo, power relations. Pasok din dyan ang IR, international relations.
Power and power relations. Tama.
Di po ba kaya pag tiningnan nyo, halimbawa, itong nangyayaring kaguluhan, ang gulo eh. Saudi Arabia, malapit na magkarelasyon sa Israel, na kesyo na pinsala daw. Pero may relasyon siya sa US. Samantalang ang US, eh mortal enemy yung Hamas. Di ba? Tapos yun namang Saudi Arabia ay financier ng Hamas. So tapos itong Saudi Arabia, kakampi ang US. Tapos nung 9/11, balikan natin, 19 doon sa mga bumanggang mga terrorist daw ay mga Saudi Arabians. So ano-ano talaga yung mukha ng Saudi Arabia dito, di ba? You're talking to the US and Israel, pero at the same time, you're financing Hamas.
Okay, so talking about kasaysayan, yan ang expertise ng guest natin. I-walk us through. Pakikwento nga, no? Because meron rin akong nabasang, syempre Nag-umpisa yan, pinag-uusapan natin ng history, nag-umpisa yan sa Ottoman Empire, di ba?
Tama po.
Sa Ottoman Empire, tapos binigay ng Ottoman Empire sa British ang area na yan sa Palestine, tapos nag-intervene, no? Pag-usapan natin yan.
Tulad na sinabi niyo, Attorney, no, hindi natin yung ancient history.
Yeah. Yeah.
Doon na tayo sa medyo contemporary.
O, sige.
Under siya ng Ottoman Empire.
Tama.
Eh natalo to ng World War I. So, siyempre, if you lose based on geopolitics, based on power relations, may concessions ka.
Correct.
So, isa sa mga binigay, di ba, by force, under duress ng Ottoman Empire, ay itong Palestine. Nananahimik naman yung mga tao dito eh. Then, noong 1917, kanina kagaya na pag-usap namin ni Kaji noong ilang araw na, nagkaroon ng Balfour Declaration na kung saan ibinigay, formal na binibigay na ng mga superpowers itong Palestine dito sa Britanya nang hindi naman alam ng mga tao ron na sila pala binigay na.
Tama.
Walang consent ng mga tao, walang consent, walang, di ba? And everything. And then, 1922, bago magkaroon ng UN, we have the League of Nations, may tinatawag silang mandatory power na yung England. Okay? And then, habang sila nandoon, papasok sila ng papasok ng mga Jewish immigrants against the wishes ng mga lokal na nakatira doon. And then, noong 1948 na nga, sumiklab na nga yung Civil War.
Tama.
Dahil tinayo yung Israel, pinalayas ng Israel yung mga tao ron na tinatawag ng mga kapatid na Palestino na Nakba, the catastrophe. Mula noong 1948 up to today, hindi na sila nakabalik sa sarili nilang lupa. Yung mga binobomba ngayon sa Gaza, sila yung mga pinatapon noong 1948.
Pag-usapan nga natin yung bakit nagkakaganyan ng mundo? Hindi ba sabi ng papa natin, ano, world peace na tayo. Ba't hindi tayo magkaroon ng world peace? At dito sa issue nga ng West Philippine Sea, marami nagsasabi, if we continue to provoke China, magkakaroon tayo ng World War III. Anong Mario, tama ba yung mga analysis ng mga kaming mga common people?
Tama po, kasi ang issue talaga dito ay sabi ni Professor Said, no? You know, the author of Orientalism, no? Rest in peace, American Palestinian, no? Usapin to ng ano, multipolarity, colonialism pa rin to eh. Gagawa ka ng isang entity against the wishes ng mga tao na taga roon. So hindi talaga magkakaroon, di ba, lupain namin ito. Tapos kinuha mo yung lupa namin, pinalayas mo kami, di ba? Ay, hindi talaga matatapos ang gulo na to. Pumapayag na nga sila, hatiin na lang natin eh. Gahaman talaga ang mga Israelita. I mean, yung mga Zionista, no? Iba naman yung Jewish citizen doon sa Jewish government. Mag-distinction tayo doon. Lalo na tong prime minister na to na si Netanyahu, no? Wala nang kuryente, wala nang pagkain, wala na lahat. Tapos binobomba niya yung 2.3 million people doon, nakasama yung mamamayan niya, kasama yung 700 natin mga Pilipino na nag-asawa na ng Palestino.
So, where is the humanity here? Ngayon, sabi nyo, bakit nagkakagulo? Usapin ho to ng imperialism pa rin, ng global balance of power. Gusto ng mga puti, nitong mga English, ng mga Amerikano, sila ang mamumuno. At kasama yung Israel dun sa wing na yon. Yung kabila namang pananaw, gusto ng multipolarity. Yan yung sa latest paper ko. Siyempre, yung Russia, yung India, yung Iran na, di ba?
Oo nga, sabi mo, unipolarity, global balance of power, Russia versus NATO.
Dito sinabi nyo yung West Philippine Sea, bakit ba nagkakagulo dyan? Eh, kasi di ba ini-stock natin yung China, nandyan ang US, wala naman siyang interest dyan. Nakita na natin na nangyari sa Russia-Ukraine. Gusto ba natin mangyari yung Russia-Ukraine dito sa West Philippine Sea? Gusto ba nating madamay dyan? Ano ba ang papel ng mga Kano? Tignan nyo tuwing may kaguluhan, lagi siya involved. Ano ginagawa niya sa Ukraine? Nagpapadala siya ng armas sa Ukraine. Ano ginagawa niya dito sa gulo dito? Sa halip na mamagitan, ang immediately sinabi niya, we stand with Israel. Eh paano naman yung Gaza? Ba't hindi ka tulad ng Russia na mag-usap kayo, mag-peace talks kayo? Neutral, nakagitna. Dito sa usapin ng China, Taiwan, we stand with Taiwan. Eh paano kung magalit tong mga Chinese na to sa lakayin tong Taiwan? Napakalapit niyan geographically sa atin, madadamay po tayo. At ang tingin ng mga ng Beijing sa atin, tuta tayo ng Kano. O di mangyayari niya, World War II na naman. Sinakop tayo ng Japan, sasakupin naman tayo ng China. That's the problem here. Yung business nyo, business nyo. Huwag nyo na kami idamay. Madadamay tayo eh. Wala hindi.
Itong debate on where does our national interest lie? Kasi, kunyari, specific example, yung West Philippine Sea na yan, malinaw na malinaw na si President BBM is veering parang pumapanig sa US versus si Sara and her dad, no, si former President Duterte, na pumapanig sa China.
China.
Where does the national interest lie? Sasabihin ko lang bilang isang abogado, bakit natin pinag-aawayan yan? Nanalo na nga tayo. Rule of law, kung hindi lang rule of law, rule of law in the entire global community. Panalo tayo, atin yan. How do you analyze that?
Ang sa akin dito, attorney, simple lang, no? Why do we have to choose between two monsters? Napaka-idiotic, sabi niyo nga nanalo. Kailan tayo titindig bilang isang bansa? Hanga ako sa Gaza eh. Ang liit-liit nila, tumitindig sila sa halimaw, no? Kahit maubos pa sila, mamamatay silang may dangal. Kumbaga napahiya nila ang Israel sa buong mundo. Sa atin, hindi dapat tayo kumampi sa US o sa China. Meron tayong ASEAN.
Di ba we should talk to our ASEAN brothers? Di ba humingi tayo ng tulong sa tunay na international?
Na-affected din, no?
Yes, dahil meron ding claims na binabastos din ng China.
Oo, may claims rin sa ASEAN.
Kaya nga magkaisa-isa tayo, gumawa tayo ng ASEAN Army na magbabantay dyan, na kung marami yung sasakyan ng mga Chino, eh di dagdagan din natin yung ano natin. Kasi kung iisa-isa tayo, tulad ng prinsipyo po ng walis, mahina eh. Eh kung nandyan ang mga kapatid natin from Indonesia, from Vietnam, from Malaysia, mag-iisip-isip din ng China ah. Di po ba? Hindi yung nag-iisa ka lang.
Paper is unipolarity versus multipolarity. Ano ibig sabihin nun?
Basic example lang nito, ma'am, no? Sinabi nyo, di ba, yung umbilical cord. Presyo ng langis. Linggo-linggo tumataas ang presyo ng langis. Yung Saudi, tayo ang nagtayo niyang bansa na yan dahil yung mga manggagawa natin ang nagtayo ng kingdom. Hindi man lang tayo bigyan because of friendship ng discount ng Saudi. Ba't di tayo bumili ng langis sa Russia? Ang India, kumukuha ng discounted oil sa Russia. Kung ayaw mo bumili diretso sa Russia, di bumili ka ng resell sa India. Bakit ka bili ng bili ng US? Ang mahal nga, use your head. Kung may utak ka, langis din yan eh. Yan nga yung unipolarity sa pamumuno niyang mga Big 7, G7, di ba?
Come on.
In-expelled na nga nila yung Russia dyan eh. Eh, ba't hindi nga nakasanction ng Russia, ina-isolate daw ng international community. Sino yung community na yun? Sila rin, Western power. Uy, naka-isolate. Ano ginawa ng India? Wala akong pakialam sa away niyo. Bibili ako ng murang langis para magamit ang industriya natin. So, sa Pilipino, kung ayaw mo bumili sa Russia, ba't di ka bumili sa India? Maganda naman ang diplomatic relation natin sa India. Para bumaba lang ang presyo ng krudo ng langis.
Ay, Camario, how do you solve that dilemma?
Ang dali lang ng solusyon dyan eh, kung titindig talaga yung Pilipino para sa sarili niya. Yung mga sagot nandun na sa sinabi nyo. Una, yung automatic appropriation para sa utang panlabas. Matagal ko lang posisyon yan, sinasabi ko lagi sa mga sa atin, di ba, sa KME at dito. Moratorium muna, hindi naman namin iniiwanan yung utang eh. Pwede ba wag mo muna kaming singilin for the next 3 years dahil yung ipambabayad namin sa'yo, gagamitin namin for development funds ng aming industry. Yung sinasabi ni Kajim, kami pwedeng India o kung sino man bansa, Cuba, Venezuela, explore namin yung aming natural resources. Something to that effect kasi kailangan natin ng kapital, kailangan natin ng technology.
Nangyari na yan ka, Jimmy, di ba?
Hindi, ang problema dyan kasi, yung mga namamahala,
Yung Venezuela and
And Cuba.
wala pa tayong nahalal na marunong magpalakad at yung patakbuhin ng ekonomiya na magsisilbi sa interes ng bayan.
Cuba.
Yung tao.
Lahat eh. Lahat na naging presidente nagsisilbi sa interes ng dayuhan, no? Kung sino yung magpo-protection daw sa kanila, yun ang kanilang bibigay yung mga economic interest na dapat na hinaharness o pinagyayaman ng ating mga kababayan.
Yeah.
Kaya wala tayong industriyang solido na atin eh.
Correct.
Kagaya ng oil.
Well-founded na na meron. Sinabi na ng lahat na meron tayong oil sa West Philippine Sea, dito sa Malampaya, sa Sulu, na-drill na nga, at dito sa inland, sa Isabela, kung saan saan. Sinasabi lang na meron, pero hindi naman ginagalaw ng gobyerno, ipinagbibili dun sa mga kakuntsaba nilang mga malalakas na bansa kagaya ng Amerika. At ngayon, nakikipag-agawan na rin yung China, no? Dahil mga estupido yung nagpapatakbo ng gobyerno.
Correct.
Oo.
Okay, on that note, konting commercial break.